Naway uh, maintindihan niyo mga kapatid kung bakit uh, kailangan na share ito, kung bakit kailangan ipaliwanag pa sa inyo yung salita ng Panginoon, salita ng Diyos. Kasi napakahalaga talaga sa buhay natin bilang isang uh, uh, namumuhay dito sa ibabaw ng lupa. At napakahalaga nung faith mo sa ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. So, kahit noon pa man na ang mga uh, tao kailangan talagang uh, sambahin ng Diyos. Ano po? So, kaya hanggang sa panahon natin ngayon, kailangan pa rin uh, gawin natin yon kasi uh, laging may kapahamakan sa uh, ating lahat dahil sa, sa kaaway. Ayan. So, nandyan talaga yung kaaway. Kailangan mong uh, maniwala, ano po, sa ating Panginoong Hesukristo, lalo na sa kanyang uh, mga sinabi. Ayan. Dahil yun nga, uh, nung uh, isugo ng ating uh, Diyos Ama ang ating Panginoong Hesukristo, sinabi ng ating Diyos Ama mula sa langit, at narinig yan ng mga, ng, uh, ng mga, ng mga tao na ang sabi ng ating Diyos Ama sa ating Panginoong Hesukristo dahil hindi sila uh, maniwala. Ano po? Anong sabi ng ating Diyos Ama? Ito ang aking anak, ang aking pinili. Ayan. Pakinggan niyo siya. Ayan. Yan ang sinabi ng ating Diyos Ama sa um, mga tao noon, ano po, na kasama ng ating Panginoong Hesukristo. So, kaya kailangan maniwala tayo sa ating Panginoong Hesukristo, pakinggan natin, tayo sumampalataya sa ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya tandaan po natin si Jesus Christ ang daan, katotohanan at buhay. So, papaano ka, uh, paano ka magkaroon ng faith? Ano po? Paano ka manalig sa ating Panginoong Hesukristo, sa ating Diyos Ama? Ayun. Siyempre, uh, sa pamamagitan ng iyong pananalig, siyempre, ang paniniwalaan mo lagi yung kabutihan. Ano po? Yung kabutihan na makagawa ka ng mabuti sa kapwa. Ano po? At um, lalo na yung ikaw ay manumbalik sa ating Diyos Ama. Ano po? Manumbalik sa ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Para ma, para ma, maramdaman mo, makita mo kung papaano kaingatan ng Diyos sa lahat ng kapahamakan. Ano po? Isaiah chapter twenty-seven verse five. Ayan.
Ngunit kung nais nilang sila'y aking ingatan, ang dapat nilang gawin ay makipagkasundo sa akin. Ayun, so sinabi yan ng ating Diyos Ama, kung nais, ta, kung nais silang ingatan, makipagkasundo sila sa akin. Makipagkasundo. Ano po, ano po yung makipagkasundo? Ah, ano bang sinasabi ng ating Diyos Ama noon pa man? At ano bang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo? Talikuran ng kasalanan, ah, pagsisihan ng kasalanan. Ayan. Talikuran ng kasalanan, magsisi kayo sa inyong mga kasalanan. Ano po? So, noon pa man, ganyan na ang sinabi ng ating Diyos Ama, ang gusto ng ating Diyos Ama, manumbalik po uh, lahat ng tao sa ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ano po? Siyempre, uh, upang uh, hindi ka mapahamak. Ano po? At sa pamamagitan ng iyong paniniwala at pananalig sa ating uh, uh, Panginoong Hesukristo, maipapakita mo yung uh, faith mo sa kanila, sa ating Diyos Ama, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, sa pakikinig ng mga uh, ng salita ng Diyos, yun ay pagsang-ayon mo sa ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Yan. Pakikinig ng salita ng Diyos, paniniwala sa salita ng Diyos, at Uh, sambahin mo ang ating Diyos, ayan, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. At syempre yung pagtulong sa kapwa. Ayan, pagtulong sa kapwa. Ayan, yun yung uh, uh, sa pamamagitan ng faith mo, yun yung uh, naipapakita mo sa ating Diyos Ama na uh, talagang uh, naniniwala ka, ayun, sa Kanya. Ayun. So, at sa pamamagitan ng uh, uh, connection mo sa ating Diyos Ama, prayer mo through uh, Holy Spirit. Ano po? So, yun yung uh, pinakamagandang uh, gawin mo. Hindi ka sumasang-ayon sa kasamaan, sa kasinungalingan. Siyempre, kahit nasa social media ka, alam mo na ikaw ay na, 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 na naniniwala sa ating uh, Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Pero, yun nga, lagi tayong na, laging uh, nasa social media ang bawat uh, tao, ano po, dahil sa panahon nga natin ngayon, dahil uh, kahit saan sulok ka pa man, basta may uh, uh, internet dyan, lagi kang uh, nandyan sa social media. So, marami kang nakikita diyan na pwede mong sang-ayunan, mapasama man o mapabuti. So, Sa pamamagitan ng uh, pagsang-ayon mo sa kabutihan kahit nasa social media ka, mas maganda yun. Kasi at least napapakita mo sa Diyos Ama na yun yung doon ka sumasang-ayon sa kabutihan, hindi doon sa kasamaan. Kasi pag swipe mo ng, uh, uh, pagbukas mo ng cellphone, tapos uh, nakakonect ka sa internet, makita mo na agad, bubungad na agad sa'yo, marami na dyang uh, hindi magaganda, malalaswa, kasinungalingan, mga kung ano-anong uh, pinalalabas ano po sa uh, internet, sa social media. So, ikaw yung uh, uh, sasang-ayon sa sarili mo kung ito ba ay uh, tama para sa'yo, para ikaw ay mag-like, mag-heart, o mag-comment, o matawa, o tumawa, o sumang-ayon sa bawat reaksyon ng uh, pinapanood mo kung Uh, mabuti ba yan o masama. Ano po? Kung, kung uh, sumasang-ayon ka sa masamang uh, video, sa sinasabi na, na post, ayun. So, depende yun sa'yo. So, isipin mo kung nasaan yung faith mo, di ba? Nasaan yung panal- pananampalataya mo sa Panginoon? Bakit ka sasang-ayon sa, sa bawat uh, post na social media or ipopost mo din kung halimbawa namang masama or nakaka, nakakasakit ng kalooban ng uh, kapwa mo. Ano po? So, nasa sayo yan kung uh, isasang-ayunan mo o hindi. Pero yun nga po, dahil may paniniwala ka sa Panginoon, syempre, pipiliin mo talaga yung uh, pagsang-ayon sa Diyos. Ano po? Doon na lamang, ano po, doon na lamang napapakita mo yung faith mo sa sa ating Diyos Ama. Ano po? Yung uh, pagpili mo ng uh, uh, tamang uh, tamang uh, tamang mensahe, tamang uh, yung uh, pakikinig, yun. So doon na lamang nakipapaki-, na, uh, naipapakita mo kung anong uh, klaseng uh, uh, tao ka bilang isang mananampalataya sa Panginoon, kung sumasang-ayon ka ba sa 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 masamang post, sa masamang video, o sa masamang quotes diyan, di ba po? So, uh, o kung sumasang-ayon sa, ka sa kabutihan, sa lahat ng kabutihan na post, lalo na about sa salita ng Diyos, mas maganda po yun. Ano po, doon kayo sumang-ayon kasi mas naipapakita mo doon na uh, yun yung faith mo sa ating Diyos Ama, yun yung faith mo sa ating Panginoong Hesukristo. Ayaw mo sumang-ayon sa kasamaan, kaya mas pinipili mo yung uh, mga ganong magagandang uh, uh, post, quote, or uh, video. Ayan, mga post na quote, post na mga video. Ayan. So, Yun yung uh, nagpapakita sa'yo na, na kung papaano ka, anong klase mong, uh, uh, kung papaano ka manampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Ayun. Sa pagsang-ayon mo sa kabutihan. Ano po? Ayan. Lalo na sa salita ng Diyos. Amen. So, maraming, uh, marami pa, ano po, na pwede mong gawin sa pamamagitan ng uh, pananampalataya mo sa Panginoon bilang pagsang-ayon mo sa ating Diyos Ama. Amen. So, pero yun nga po, number one yung uh, sinabi ng ating Diyos Ama na uh, sa Isaiah twenty-seven verse one na uh, ngunit kung nais nilang sila ay aking ingatan, ang dapat nilang gawin ay makipagkasundo sa akin. Ayun. Uh, yun, yun yung number one, ano po, na kailangan mong gawin, makipagkasundo ka sa Diyos Ama, natalikuran mo yung kasalanan mo, manumbalik ka na sa Diyos Ama, makipag-isa ka sa Diyos Ama. Yun yung napakalaking halaga para sa ating Diyos Ama sa pamamagitan ng paniniwala mo sa ating Panginoong Hesukristo na dapat mong gawin sa buhay mo kasi tandaan mo, may napakagandang uh, mangyayari sa buhay mo. Kaya uh, dapat mong sundin ang ating Diyos Ama. At tandaan mo, hindi ka pwedeng hadlangan ng kaaway. Ano po, dahil sa pag uh, sunod mo sa ating Diyos Ama, sa panunumbalik mo sa ating Diyos Ama. Ano po, dahil yun ay kapag uh, ginawa mo yun or pinagkaloob na sa iyo ng ating Diyos Ama, yung uh, napakagandang uh, uh, mangyayari sa buhay mo. Wala na makakahadlang nun na kasamaan. Amen. O,